Nakarating sa akin, ha, kung paano sila nag-split.
Mm.
So, kung kinakain na nila yung steak, hanggang sa
Sleep? Mm. Ah. Huh?
dumayalog si Xian Lim.
Na?
Ang sabi,
Mm.
tapusin na natin yung ating relasyon. Parang wala rin namang patutunguhan.
Xian Lim nagpaluto muna ng steak bago hiniwalayan si Kim Chiu. Irislee at Xian magkasamang magka-holding hands umano sa Thailand ayon sa source ni Ogie Diaz. Nakakaloka ang chika ni Ogie Diaz patungkol daw sa nakarating sa kanya kung paano naghiwalay ang ex-couple na sina Xian Lim at Kim Chiu. Sa latest episode ng Ogie Diaz Showbiz Update, napag-usapan nina Ogie, co-host na sina Loy at Mrena ang tungkol sa naganap na hiwalayan. Say ni Ogie, hindi niya alam ang punot dulo o talagang rason pero may nakapagsitsit daw sa kanya kung paano nangyari ang hiwalayan. May disclaimer pa si Ogie na pwedeng mag-react sina Xian at Kim tungkol dito. Ani ni Ogie, nag-request daw si Xian kay Kim na paglutuan siya ng steak. Habang kumakain, sinabi raw ni Xian kay Kim na tapusin na nila ang relasyon dahil parang wala naman daw patutunguhan dahil ayaw raw ng pamilya at mga kaibigan ni Kim sa kanya. Nakarating sa atin kung paano sila nag-split. Pwede naman itong i-deny ni Kim Chiu or ni Xian Lim na isang araw daw itong si Xian Lim ay nag-request kay Kim Chiu na ipagluto siya ng paborito niyang steak. So ito namang si Kim Chiu ay excited na nagluto ng steak. So nung kinakain na nila yung steak hanggang sa dumayalog si Xian Lim. Ang sabi, tapusin na natin yung ating relasyon. Parang wala rin namang patutunguhan. Parang ayaw rin naman sa akin ng family mo at ng iba mong friends. Kwento ni Ogie. Sabi ni Ogie pwedeng O A o kulang ang kwento niya pero iyon daw ang nakarating na chika sa kanya. Samantala sa kabilang banda, napag-usapan rin nilang umano'y holding hands while walking o H H W W ni Xian at rumored new girlfriend nitong si Irislee na producer sa Viva. Habang nasa ibang bansa at naghahanap ng lokasyon para sa upcoming horror movie na iproproduce daw nila. Meron daw umano kasing nakakita ng mga kababayan natin sa dalawa sa Thailand kamakailan na tila sweet daw ito sa isa't isa. Yung mga Pilipino, meron akong source doon na sila na ba, Tito Ogie? Kasi mag-holding hands sila madalas. Holding hands while walking. Medyo sweet daw yung dalawa. Hindi naman daw ito masagot ni Ogie gayong hindi pa rin niya alam umano ang real score ni Xian at Irislee. Hanggang sa may nagchika na nga sa akin na mukhang sila na nga raw.
Ewan ko kung true to ha, kasi sa isang hotel may mga Pilipino rin na naroroon. Kung totoo sa isang kwarto lang sila nag-stay, kasi tinatanong ako eh, anong isasagot ko? Wala naman akong alam. Anya ni Ogie. Gayunpaman, sinabi ni Ogie na tanging sina Xian at Irish ang makakakumpirma ng mga ito. Isa pa, wala umano siyang nakikitang masama sakaling totoo ang nakita ng ating mga kababayan gayong tapos na ang relasyon ni Xian kay Kim Chiu.